Curious, isa pong malupit na aksidente ang yumanig sa kalangitan malapit po sa Reagan Washington National Airport. Isang trahedya po ang nag-iwan ng 64 na patay, kabilang na po ang mga sikat na figure skaters at mga sundalo. Ano kayang nangyari? Bakit hindi po natin inaasahan ang mga ganitong klase ng sakuna? At ano nga ba ang mga salik na maaaring nagdulot ng pagkabangga ng dalawang eroplano sa ere? Alamin po natin sa episode na ito. Hating gabi po ng Miyerkules, ilang sandali bago po mag 9 p.m., ang American Eagle Flight 5342, isang commercial airliner, ay bumangga po sa isang Army Black Hawk helicopter sa kalangitan. Malapit po yan sa Washington, DC. Ang flight po na ito na nagmumula pa sa Wichita, Kansas patungo po sa Reagan National ay may sakay po na 60 na pasahero at 4 na crew members. Samantalang ang Black Hawk helicopter na may tatlong miyembro ng Army on board ay nagsagawa po ng regular na training flight mula sa Fort Belvoir, Virginia, isang base militar po na 14 na milya lang po mula sa airport. Kapwa bumagsak sa Potomac River at hanggang ngayon patuloy po ang mga operation para po sa retrieval ng mga katawan. Kabilang na po sa mga biktima ang ilang mga kilalang figure skaters mula po sa US at Russia na nagbabalik mula po sa isang kompetisyon. 14 po sa kanila, kasama na po ang mga coach at ang kanilang mga magulang ang nasawi. So isa po sa mga pinaka-tragic na bahagi ng insidente ay ang pagkamatay din po ni Gina Han, isang figure skater mula po sa The Skating Club of Boston, pati na rin po ang kanyang ina at ang mga kasama niyang atleta at coach. So maging po ang mga Russian nationals, kabilang na po ang dalawang dating world champions, ay kabilang din po sa mga nasawi. Tila bang ang kalangitan po ay naging isang saksi sa pagkawala po ng mga buhay na puno ng potensyal at pangarap. Ngunit ano nga ba ang nangyari? Ano nga ang mga salik ang nagdulot sa trahedya na ito? Well, ayon po sa mga otoridad, ang National Transportation Safety Boards ang nangunguna sa investigasyon. Ang mga black boxes, ang cockpit, voice recorder at flight data recorder ay na-recover na at ang mga eksperto ay patuloy na nagsusuri ng mga datos mula po rito. So isang mahalagang bahagi po ng investigasyon ay ang komunikasyon sa air traffic control na ayon po sa mga ulat, malinaw ang kalangitan at walang aberya sa panahon ng pag-crash. May mga nagsabi na ang mga piloto mula po sa parehong eroplano at helicopter ay may sapat po na karanasan. Bakit nga ba nagkaroon ng mga ganitong hindi inaasahang banggaan? So isa pa po sa mga nagkakagulat na mga pahayag ay mula po sa kay dating Pangulong Donald Trump na nagbigay po ng kontrobersyal na pahayag tungkol sa diversity at inclusion policies na nagdulot umano sa aksidente. Sinasabi niya nga, "We need our smartest people."
Hindi pwedeng ordinaryo lang ang magkokontrol sa air traffic. Marami po ang nagpahayag ng saloobin ukol po sa pahayag nito. Ngunit sa kabila po ng lahat, ang investigasyon ay patuloy pa rin. So hindi pa po matukoy kung ano talaga ang nangyari sa eksaktong sandali ng banggaan. Kaya ang mga eksperto po ang nagsasabing may mga crucial na impormasyon na maaaring manggaling, no, sa pag-alam ng altitude ng helicopter at mga huling desisyon ng piloto. Kaya kahit pa ang mga black box ay na-recover na, ang sagot po ay hindi pa rin klaro. So pwede bang kakulangan sa koordinasyon ito? O isang pagkakamali po sa diskarte? Ano kaya ang papel po ng communication at kung paano ito nakakaapekto sa desisyon ng bawat isa sa loob ng eroplano at helicopter? So hindi po malilimutan ng mga pamilya at ng mga kaibigan ng mga biktimang ito ang trahedyang nangyari. Sa kabila po ng lahat ng sakit, ang mga kinatawan po ng pamilyang ito ay nagsalita na na may mga aral silang natutunan mula sa mga naiwang mahal sa buhay. At sa bawat pagkatalo ng buhay, may mga magulang, kaibigan at komunidad na nagkakaroon po ng lakas upang magpatuloy. So kahit po, no, ang pinakamalaking aksidente sa kalangitan ay nagtuturo sa atin ng mga aral na ito. Ang mga buhay na nawala, hindi man po natin matutulungan, ay magsisilbing paalala po sa atin na laging mag-ingat at maging mapagmatsyag sa ating mga aksyon sa bawat hakbang na ating tinatahak. So tulad po ng ating napag-usapan, ang kwento po ng malupit na aksidente na ito sa kalangitan ay ang mga buhay na nawala, hindi lamang po sa trahedya ng katawang pisikal, kundi isang paalala po ng tinatawag natin na spiritual warfare na patuloy nating nilalabanan. So kung titingnan po natin, mga ka-curious, no, ang mga pangyayari mula po sa pananaw ng ating pananampalataya na ito, ay makikita po natin na hindi lang po ang mga otoridad at eksperto ang dapat na tumingin, no, sa mga insidente tulad po nito, kundi pati na rin po, no, ang ating pananaw sa espiritual na laban, no, ng ating nilalakbay ngayon. Ngunit paano nga ba ang mga espiritual na digmaan na ito ay nakakonekta or nakatali sa mga ganitong trahedya? Bakit nga ba natin ito isinasali, no, sa ating topikong ito? Ano ba ang tinuturo po sa atin ng mga kaganapang tulad na ito sa pagbangga ng dalawang eroplano sa ere tungkol sa ating buhay espiritual? Na sa kabila po ng mga sakunang ganito, makikita po natin sa mga kasulatan ng ating pananampalataya ay nagiging gabay, hindi lamang po sa pisikal na aspeto ng ating buhay, kundi sa ating digmaan laban po sa puwersa ng kadiliman. So sa ating po pagiging mananampalataya, naniniwala po tayo na ang bawat isang aspeto ng buhay natin, maging ang mga pagsubok, Trahedya at sakripisyo ay may tinatawag po tayong spiritual na meaning. Sa pagtingin po natin sa isang malupit na kaganapan na ito gaya po ng trahedya na nangyari, no, na air crash, tandaan po natin, hindi po ito isang simpleng aksidente o kaganapan lamang. May mga tinatawag po tayo na spiritual dimension na dapat nating pagtuunan din ng pansin. Well, maliwanag po, no, ni sinasabi ni San Pablo in Ephesians chapter 6 verse 12, sapagkat ang ating pakikibaka ay hindi laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga pinuno, laban sa mga makapangyarihan, laban sa mga namumuno sa madilim na sanlibutan, laban sa mga espiritual na puwersa ng kasamaan sa kalangitan. So ito nga po, ka-curious, ang mga trahedya sa ating buhay ay madalas po na nagiging mga pagsubok na sinusubok ang ating pananampalataya din. At sa mga pagkakataong ito, ang ating kaligtasan ay hindi po nakasalalay sa ating mga sariling lakas, kundi sa Diyos na nagbibigay po ng lakas at paggabay, no, sa atin sa gitna po ng mga bagyong problema, no, na dumadating sa ating buhay. Kung kaya, ka-curious, sa bawat trahedya, sa bawat pagkawala, hindi po tayo nag-iisa. Ang Diyos po ay naroroon upang magbigay po ng lakas, gaya ng sinasabi din ni San Pablo in 2 Corinthians chapter 12 verse 9. Ngunit sinasabi niya sa akin, ang aking biyaya ay sapat na para sa iyo, sapagkat sa aking kahinaan ay nahahayag ang aking kapangyarihan. Kaya't higit kong ipinagmamalaki ang aking kahinaan upang sa gayon ay ang kapangyarihan ni Kristo ay mamutawi sa akin. Sa ating mga panahon po ng kahinaan, ang kapangyarihan po ng Diyos ay tumutulong upang mapagtanto po natin ang mas mataas na layunin sa mga trahedyang ito. Ang mga pagsubok po na ito ay hindi tinitingnan ng Diyos bilang isang pagkakataon na tayo ay pabayaan, kundi bilang isang pagkakataon po na magningning ang kanyang biyaya sa atin at magbigay po sa atin ng lakas na lampasan ang ating sariling kakayahan. Ngunit ang spiritual po na digmaan na ito ay hindi lamang po tungkol, no, sa mga pisikal na trahedya. Maliwanag po ito na sinasabi din ni San Pedro, no, sa kanyang unang sulat, chapter 5 verse 8 to 9, maging maingat kayo at magbantay. Ang inyong kalaban, ang dyablo, ay parang isang leon na umaatungal at naghahanap ng masisilangang biktima. Tumayo kayo laban sa kanya na may matibay na pananampalataya dahil alam ninyo na ang mga kapatid ninyo sa buong mundo ay dumaranas din ng parehong mga paghihirap. Kung kaya, ka-curious, ang bawat araw ay isang digmaan, no, laban sa kasamaan at sa tukso.
Kaya sa bawat hakbang natin, tayo po'y tinutukso at kinakalabit ng mga puwersa ng kadiliman na nagpapadala po sa takot, no, pagkabigo at despair, no? Ngunit sa bawat laban na ito, itinuturo po ng Biblia sa atin na ang pananampalataya at ang panalangin ay ang ating mga sandata. So tinutulungan po tayo, no, ng mga kasulatan na magsanay ng espiritual na digmaan sa pamamagitan po ng pagkakaroon ng tamang pananaw sa ating mga pagsubok at laban, no, sa mga tukso ng buhay. So ito nga po, ka-Curious, ang panalangin ay isa pong sandata na ginagamit natin laban sa espiritual na kaaway. Well, maliwanag po yan na sinasabi, no, in Philippians chapter 4 verse 6 to 7, sinasabi po ng Diyos, huwag kayong mabalisa tungkol sa anuman, kundi lahat ng bagay sa pamamagitan po ng panalangin at pagsumamo na may pasasalamat ay ipahayag ninyo ang inyong mga kahilingan sa Diyos. At ang kapayapaan po ng Diyos na siyang hindi kayang unawain ay mag-iingat sa inyong mga puso at mga isipan kay Kristo Jesus. So, ka-curious, kapag tayo po ay dumaranas ng matinding pagsubok, tulad po ng trahedya ng pagkamatay ng mga mahal natin sa buhay, ang panalangin po natin ang magsisilbing gabay. Ang Diyos po ay nariyan upang iparamdam po sa atin ang kanyang kapayapaan. Isang kapayapaan po na hindi nauunawaan ng mundo at ng mga puwersa sa kadiliman. Ang panalangin po ay nagiging tulay ng ating mga puso sa kanyang presensya at sa kanyang mga kamay na puno po ng habag at kaligtasan. So sa ating pong spiritual na digmaan na ito na hinaharap, isa po sa mga pinakamahalagang bahagi ay ang pagpapatawad. Hindi lamang po sa iba, no, kundi pati na rin po sa ating sarili. Madalas, no, sa mga trahedya na kagaya nito, may mga katanungan at hinanakit na maaaring magdulot po ng galit at sama ng loob. Ngunit itinuturo po sa atin ng Biblia, no, maliwanag po dito in Matthew 18 verse 21 to 22, ang kahalagahan talaga ng pagpapatawad. Sinasabi nga dito, Panginoon, hanggang ilang beses ko ba patatawarin ang aking kapatid na nagkasala laban sa akin? Hanggang 7 beses ba? Sinasabi sa kanya ni Jesus, hindi ko sinasabi sa inyo na 7 beses, kundi hanggang 77 beses. So, ito po ka-curious, no? Ang pagpapatawad ay isang hakbang na hindi po madaling gawin. Ngunit ito po ay isang mahalagang bahagi ng tinatawag natin na spiritual warfare. Ang mga kasalanan, no, galit at puot na hindi po natin napatawad, na nagiging mga armas na ginagamit po ng kaaway laban din sa ating kaluluwa. Ngunit sa pagpapatawad po, ka-curious, tayo ay nagpapalaya ng ating mga sarili mula po sa pagkakakulong sa sakit at puot. Ang pagpapatawad po ay isang sandata na naglalapit po sa atin kay Kristo. Ito po ay nagbibigay ng halimbawa ng walang hanggang pagpapatawad sa kanyang pagkamatay sa krus. Kung kaya sa lahat po ng mga pagsubok na ating hinaharap, ang Diyos po ay laging may layunin.
Maliwanag po yan na sinasabi ni San Pablo, Romans 8 verse 28, at alam natin na ang lahat ng mga bagay ay nagkakaisa para sa kabutihan ng mga umiibig sa Diyos, ng mga tinatawag ayon sa kanyang layunin. So yan po ka-curious, kahit na mahirap po at masakit ang mga pagsubok, tandaan po natin na ang Diyos ay may layunin sa lahat ng ito. Hindi po natin palaging maintindihan, no? Or maaaring hindi po natin maunawaan ang dahilan ng mga trahedya o mga sakripisyo na kinakailangan na pagdaanan po natin. Ngunit ang bawat isa po, no, bawat isa po sa atin ng mga pagsubok na ito na dumadating ay maaaring maging isang pagkakataon po upang tayo ay lumapit at magtiwala sa Diyos. So, siya po ang magbibigay sa atin ng lakas at gabay upang makayanan ang mga hindi po natin kayang labanan na mag-isa. Kaya ka-curious, no, ang sa huling bahagi nito, ang spiritual warfare ay ang pagbabalik sa ating Panginoong Hesukristo. Ang tagumpay natin, no, ang tagumpay ng liwanag laban po sa kadiliman ay talagang ma-achieve natin, no, sa pamamagitan po ng pagsunod sa tamang pananampalataya, no, sa tamang estado ng ating buhay. Maliwanag din po na sinasabi ni Apocalypse 21 verse 4, ipinapahayag ang magandang balita na wala nang kamatayan, ni kalungkutan, ni iyak, no, ni sakit, sapagkat ang mga unang bagay ay lumipas na. So, ka-curious, ang bawat trahedya, ang bawat sakripisyo, at ang bawat pagkatalo ay pansamantala lamang. Sa wakas, ang Diyos ay magpapakita ng kanyang tagumpay sa atin. Sa kanyang pagbabalik, wala nang sakit, wala nang kalungkutan, at wala nang kamatayan. Lahat po ng bagay ay magiging bago at ang kanyang kaharian ay magtatagal magpakailanman. So sana po nakatulong ang video na ito at kung nagustuhan niyo po ito, please like and share. Paki-subscribe na rin po, no, ang ating YouTube channel upang matulungan niyo rin itong lumago. Muli po, God bless sa ating lahat.